Hello guys, good morning. Yan, may naghingi sa atin ng mga advice. Kasi nga first time daw nila magpunta ng ibang bansa. So ang napili nila is Qatar. Kasi nga nakikita nila is maganda daw yung Qatar. So nanonood daw sila ng video sa akin. So parang feel nila is nandito na sila sa Qatar. Kasi nakikita nila yung mga buildings, mga house, kung gaano kalaki, ganyan. So for me naman guys is hindi naman kasi pare-pareho yung amo dito sa Qatar. May mga mabait dito sa Qatar na mga amo, mayayaman ang ano mga amo dito sa Qatar. Tapos malinis, safe ka, active yung mga pulis dito. So wala kang maging problema about sa ano naman dito kasi nga safe dito. Yung pagdating naman sa pagiging ano sa amo is merong amo mabait dito at meron din naman amo dito na hindi maganda yung ugali. Gaya ng sa ibang bansa din, gaya ng sa mga Saudi, sa Middle East, sa lahat. Kahit saan ka pumunta is pare-pareho din yung may mabait at hindi mabait. Gaya nga ng sinasabi ko sa mga last video ko. So ang maano ko lang sa'yo kapag ikaw is baguhan, first timer is ang gawin mo is kailangan hindi lang matatag yung puso mo. Dapat marunong ka rin magtrabaho. Kung pagdating sa trabaho, huwag ka nang maghintay na utos-utusan ka pa, ganyan. Kailangan trabaho, trabaho lang, ganyan. Tapusin mo yung trabaho mo, ayusin mo mabuti yung trabaho mo. Always ka lang smile sa kanila, 'di ba? Ganun, always ka lang smile sa kanila kasi alam niyo naman tayo mga Pilipino eh, kilala tayong kahit may problema naka-smile. So kapag magagalit yan sila, ayahan mo na lang, at least hindi ka naman pinapalo, wala naman ginagawa sa'yo, hayaan mo na lang, sabihin mo, tayo, ganyan, sabihin mo, okay, okay. Yun lang sabihin mo, alam mo yung amo kapag pinapagalitan ka tapos sinasabi mo, okay, okay, ganyan ka, ganyan lang, ganyan lang yung maririnig sa'yo, is ano yan sila, titigil yan sila sa ano, hindi yan magagalit sila sa'yo kapag ganyan lang. Kasi may mga kababayan naman tayo na lumalaban eh. Yun nga sabi nila na ipaglaban mo yung karapatan ganyan, hayaan mo na lang kung yung ano nyo, yung problema mo is masosolve naman ng okay lang, ganyan, okay, okay, ganyan, is mag-okay ka na lang, ganyan, kasi nga nasa ano tayong mag-adjust kasi nga nasa bansa, nasa ano tayo sa lugar nila. So tayo na lang mag-adjust, 'di ba? So alam niyo ba, marami akong naging kaibigan na binabaliwala lang yung galit ng mga amo. Hanggang ngayon is nandito pa rin sila sa ibang bansa. So yun lang talaga guys, hindi lang ano yung ano mo ha, dala mo dito, hindi lang yung sipag at tiyaga, pagiging mapapasensya, ganon. Mapapasensya ka lang, tapos ano masyado, huwag ka masyadong ano kasi may iba dito kapag tumatagal na, iba, <laughs> nag-iiba yung ugali, tumatagal na sa mga amo, nag-iibang ugali, parang sila na yung amo.
Ano rin, kung ano ka dati, yun din. Kasi meron kasi mga iba dito is kapag matagal na sa amo, mas akala mo sila yung amo. Tapos, akala mo sila yung makautos sa ibang mga baguan, ganyan, is ano, grabe sila makautos, ganun. Is wag, kung ano ka, ganun din. Basta, same din naman kayo ng ano, same din kayo ng salary, same din kayo ng sweldo, ganyan. Is, hayaan mo na lang. Alam mo, maging peaceful talaga ang mind mo kapag hindi mo iniintindi yung sa paligid mo. Hayaan mo na lang, at least, yun lang, hindi ka sinasaktan, ganon. So, yan, nakikita niyo naman yung ano, view dito, ang ganda. Sa Mile Tumawa, di ba? Ang ganda. So, kung anong nakikita niyo yung view, i-imagine niyo yung QATAR na yan. So, yan guys, maraming maraming salamat po sa nanonood ng aking video and thank you very much. Don't forget to share and follow. Thank you.